Ito mga ka-fishing, bali nakalabas na tayo ng Baywalk sa daanan ng mga bangka na maliliit. Uh, papunta na tayo ng mother boat. Ito mga ka-fishing.
Inabot na rin isang taon sa atin ng mga
Ito, pa inaakit natin yung service boat.
ikaw na kaka ano mo lang kat. Gusto mo po sagad. Hindi kami muna ah.
Puro, puro, puro mukha yan sa video eh.
Mura na yun sa inyo.
twenty twenty-four, di pa nga na po. Pura kang
Bali, limang service boat lang dala natin mga ka-fishing. Wala si Tyson. Hindi nakasama.
Sa inyo, nung una.
Ito, bali limang service boat lang aming dala ngayon.
Sa hapon na, dadaan na kami ni Kulma. Pauwi.
Ito, pagbabalik ni John Mark.
Balik ni Dalmar, paborito siya ni
Imbis na dadaan ko yung kalapati kay Pakoy.
Ramon, bumalik pa dito.
Hindi makaporma si Ramon eh.
Ah?
Hindi makaporma si Ramon sa inyo eh.
Ah?
Hindi makaporma.
Paborito siya ni Ramon.
<laughs> Ito, yung panglima. Panglimang service boat mga ka-fishing. Bali, anim na ay limang service boat lang kami ngayon. Gawa ng maiwan si Tyson. Dahil binababantayan niya yung kanyang anak. Nagpa-Manila kasi ang kanyang asawa. Kaya limang service boat lang kami ngayon.
Ito yung kay Atan ng huling aakyat.
Wala akong bira-bira. Paano nga ako magbira-bira? Wala. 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 Putol yan. Mali yan. Ba't wala ka bira-bira? Kasi bira-bira mo ka.
Yan. Ayos na.
Yan.
Kami dalawa lang dito sa kabila. At dito tayo sa kabila, tatlong service boat. Si Marcel.
Laing na yan.
Tawagin mo ako kaya ng tanghali ah.
Wag.
Tawagin mo ako.
Wag.
Dalahin yung mga langaw dyan. Ang daming ibon naman, sigurado ko.
Pira buyag.
So mga ka-fishing, nilalayag na naman tayo ng mahaba-habang oras. Abutin tayo ng mga twenty hours. Uh, palabas na kami ng tabi. Pati tayo sa taas.
Siya mag-out.
Ito si Pare Tibong.
Siya mag-out.
Tulog agad si Gmart.
Tumingin pa.
<laughs> Nakaaram siya. Hindi.
Mga reds dyan, no? Marami rin naman ito. Mga red. Mga reds, marami rin naman.